Let's play fast money. You got this, Jaime. Sabi ng isang tatay, malaki problema ko sa panganay kong binata. Ano kaya ang problemang yon? Go.
Nakabuntis!
Sa graduation day, sino siguradong present?
Ah, nanay!
Bukod sa pagkain, ano pa ang pinapadeliver mo?
Inumin!
Gawaing bahay kung saan gumagamit ka ng gloves.
Carpenter!
Salitang pwedeng mag-describe sa talampakan mo.
Salitang pwede mag-discharge sa talampakan. Masakit! Masakit!
Sakit.
Masakit!
<laughs> Masakit.
Masakit!
Let's go! Alright, sabi ng tatay, naku, malaki problema sa panganay kong binata. Ano kayang problema ngayon? Nakabuntis! Survey says. Very good.
Yoy! Good enough!
Sa graduation day, sinong siguradong present? Ang nanay. Ang sabi ng survey?
Yo! Let's go!
Bukod sa pagkain, ano pang pinapadeliver? Sabi mo ay, inumin. Ang sabi ng survey. Very good.
Pwede, pwede!
Gawain bahay kung saan gumagamit ng gloves, carpenter. Ang sabi ng survey. Uy, salitang pwede mag-describe sa talampakan mo. Sabi mo'y masakit. Ang sabi ng survey. Oh, wala. But it's okay, Jaime, eighty-one. That's a good start.
eighty-one.
Good start yan, brother. Good start.
May tiwala ako kay Vito.
Sige, kaya niya yan. Let's welcome back Vito! Vito, si Jaime got eighty-one points. Ibig sabihin, one hundred nineteen to go. Kaya-kaya mo yan. At this point, makikita ng manonood ang sagot ni Jaime.
Okay.
Give me twenty-five seconds on the clock, please. Okay. Sabi ng isang tatay, nako, malaki ang problema ko sa panganay kong binata. Ano kaya ang problemang yon? Go.
Ah, sutil.
Sa graduation day, sino siguradong present?
Nanay. Kuya.
Bukod sa pagkain, ano pang ipinapadeliver mo?
Kain, ah, ah, pass.
Gawaing bahay kung saan gumagamit ka ng gloves.
Sa paggawa ng kotse.
Salitang pwede mag-describe sa talampakan mo.
Mabango.
Let's go, Vito! We need one hundred nineteen points. So sabi ng tatay ko, malaki problema sa panganay kong binata. Ano kaya ang problemang yon? Sabi mo'y sutil. Ang sabi ng survey. Meron. Ang top answer, nakabuntis.
Nakabuntis.
Sa graduation day, sino sigurado present? Si Kuya. Ang sabi ng survey. Uy!
Wala.
Ang top answer ay parents. Nakuha ni Jaime. Tapos ang next, teachers. Tapos estudyante.
Ah.
Bukod sa pagkain, ano pang pinapadeliver? Hindi na natin naabutan. Ang top answer dito ay appliances.
Oh, appliances.
Appliances. Gawaing bahay kung saan gumagamit ng gloves, sabi mo'y paggawa ng kotse, ang sabi ng survey. Hoy!
Ang top answer, paglalaba.
Oh my God.
Salitang pwede mag-describe sa talampakan mo, sabi mo, mabango. Ang sabi ng survey, meron naman.
one hundred.
Muntik na.
Di man lang. Di man lang umabot.
Muntik na umabot one hundred. <laughs> Ang top answer ay magaspang. Anyway guys, congratulations dahil mag-uuwi pa rin kayo ng one hundred thirty thousand pesos.